Yan mga idol, oh. Tatanim kami ng gabi. Yan po, gabi. Tinatanim po namin yan. Yan. Yan, si Team Pares. Tatanim kami niyan, mga gabi na yan. Yan po, oh. Dami niyan. Tatanim namin yan, yan.
Ito mga idol.
Yan.
Tatanim natin.
Para mga dalawang linggo ay di malalapad na yung dahon yan. Ito po, oh. Yan. Sunod-sunod po yan, tanim na yan. Ayun, si Team Pares po, nagtatanim. Ayun, oh. Oh, ito pa, oh, maliliit. Pamerinda po tayo mga idol. Ito po, saging. Saging na nilabon. Ito lang po ang nakayahan namin ay. Saging na nilabon. Merienda po tayo. Mm. Sarap. Kain ka muna, saging. Kain. Sipag talaga ng Team Pares ay, oh. Tatanim talaga.
Papakinabangan natin ito mga idol.
Mm-hmm.
Pwede na naman itong gulayan.
Yan po ang mga sagingan, oh, ni Team Pares. Ito. Yan. Ito po, mga sagingan niya. Yan, oh, may bunga na, oh. Hanggang doon po sa baba. Yan. Yan, mga sagingan ni Team Pares yan. Pati ito. Ah, Jumelina, yan po, puno. Yan. Yan, kanya, kanya po yan, mga idol. Oh, saging. Saging, oh. Kuha na. Kumuha ka na. Ang ating kuan, almusal. Saging. Ay.
Ano? Ayos?
Tabi-tabi pala ang puno rin, yan.
Dami nga yan. Yan pa oh. Tatanim pa natin yan.
Oh, eh yung ba napapagulayan na ganyan?
Yan. Thank you po mga idol. Ah, mga idol, ito na po yung pagtatayuan ni Team Pares ng kubo. Ito po oh, ay aming pinapala na po. Pinapantay na namin. Dito po siya magtatayo ng kubo ay. Ano mga idol oh. Team Pares po. Nagpapala. Sipag po talaga niyan. Taong yan. Mga idol. Madami na po kaming nabarita oh. Pinapala na namin yan. Dito kami magtatayo ng kubo niya. Ito po. Thank you po mga idol.